Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Hi guys! Magandang gabi po sa inyong lahat po diyan ngayon. So ngayon ay andito ako sa kubo kasi dito po ako matulog. Kasama ko po yung <laughs> aso ko na tumitingin dito habang ako ay nagsasalita. Tingnan niyo yung reaction niya guys. Habang ako ay nagsasalita, tumitingin po siya sa akin. So dito po kami matulog ngayon ni Tweety dito sa tuktok ng bundok. Ayan. Andito si Tweety guys, nasa harap ko. <laughs> Tweety, okay ka lang? Okay ra siya guys, kay nagkurog-kurog siya, hadlok guro siya sa kan ba? Dahil sa sobrang taas nito. Pero favorite niya dito sa kubo guys kasi alam nyo dati palagi itong sumasama sa akin. Tingin siya sa paligid ng kubo. So dito ka ako matulog sa kubo kasi sobrang tagal na ako hindi nakapatulog dito sa ganda na guys, sunset. Pakita ko pa sa inyo. Nakikita niyo naman sa color ng mukha ko parang namumula. Nang dahil po iyan sa sunset dito sa tuktok ng bundok guys. Tignan nyo guys yung sunset. Woo! Grabe, na-miss ko tong ba, yung sunset dito sa tuktok ng bundok. Ano, pulang, ano ba kulay? Pula or orange ba yung mukha ko guys? Tapos dito yung view ko sa likod. Yan. Buti ngayon hindi siya makulimlim yung ulap. So for sure, sana hindi magbago yung ulap guys, no, para sana hindi didilim mamayang gabi or madaling araw para makakita din tayo ng sunrise. Dito kasi yung sunrise guys, dito banda. Tapos yung sunset doon naman banda.
Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. So grabe, napakalamig. Ang sarap ng tulog ko dito sa kubo. Grabe. Sobrang, guys, sobrang lamig. Nakikita nyo naman na andito. Walang dingding yung sa gilid. At saka ang ganda ng ngayon dito. Ang ganda ng tanawin. Kasi makulimlim siya ng kaunti. Pero hindi naman siya gaano kakapal talaga yung kulimlim. Kaunti lang siya guys. At saka ito yung maririnig nyo kapag andito kayo sa probinsya, no? 'Di ba kagabi na-miss, narinig nyo yung mga boses ng kuliglig. Tapos ngayon namang umaga, maririnig nyo yung mga huni ng ibon, tiktilaok ng manok. Diba? At saka meron ding labuyong manok. Ito yung bali kapag umaga, ito yung alarma sa umaga. Ito yung mga tiktilaok ng manok sa baba, dun sa bahay namin. Ayan, kasama ko si Tweety natulog dito eh. Pati si Ad pala, si Dudot, dito siya natulog din. Umuwi lang siya kaninang madaling araw. Yun. Kagabi pala, nagluto ako ng saging. Andun sa baba, meron pang saging sa baba guys. Nakakain ako kasi kagabi, mga tatlo siguro yung nakain ko. Then meron pang naiwan doon sa baba na tatlo din. Meron ng ano, meron ng sunrise. Ito no. Namiss ko matulog dito sa kubo talaga. Ang sarap matulog. Titi, Titi, Titi. Titi guys, Titi guys, Titi, Titi.
Kita na yung araw guys. Ayan. Good morning. Maayong buntag. Maayong buntag mga higala. <laughs> Oh, ganda ng sikat ng araw. So mag ano ko dito, magligpit na ako sa aking mga gamit. Kasi bababa na ako doon sa bahay. And ayun. Nakalimutan ko lang kasi magdala ng kape. Pero hindi na lang ako nagdala ng mainit na tubig dito guys kasi nahihirapan nga ako sa pagdala ng aking higaan dito kasi ito yung mahigaan ko na dinala. Namiss ko talaga ito matulog. Yan. Kasi mamaya babalik naman po ako doon sa Lapu-Lapu. Trabaho ulit. Nag-absent kasi ako ng isang araw kasi pinahinga ko yung ano ko guys. Yung katawan ko. Medyo masama kasi yung pakiramdam ko nung a few weeks. Ito. May ano kasi ako dito, pilay ba. Then para siyang nagkaroon ng ano guys, ng panuhot. Ewan ko ano bang Tagalog sa panuhot. Basta may panuhot siya guys kasi ano siya dito, namaga siya dito. Ayan. Meron pa nga siya ngayon dito. Basta napasukan siya ng panuhot. Ang ganda ng view ko sa likod, diba? So magtupi muna ako sa aking higaan guys kasi uuwi na ako doon sa bahay. Ito yung niluto ko kagabi. Meron pa palang dalawang naiwan. Saging. Dalhin ko na lang ito sa baba. Kasi mahihirapan ako ngayon sa pagdala. Go, Teddy. Let's go, let's go, let's go. Teddy.
Yun, maraming andito guys, oh. Bulaklak na tumubo. Ito ay. Sobrang dami. Kasi lalong-lalo ngayon na tag-ulan na, yung mga bulaklak ay nagsilabasa na. Kaya ano yun? Uuwi na ako doon sa bahay namin. Good morning guys. Yan. Huwag niyo talagang kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel guys, or sa aking Facebook page. Please follow my Facebook page guys, Marvin Lifestyle Vlog also. Dito na ako sa bahay guys. Bale, ito yung nakuha kong mangga kahapon, no? Ito. Yung India na, nagyaw na sa baba guys. Mamoni siya ang taklong guys. So maghanap pa rin ako ng taklong ngayon kasi dadalhin ko nga doon sa Lapu-Lapu City. Diyan tayo maghanap oh, sa gubat para makahanap talaga tayo ng taklong. May taklong eh. Yes. One point. Sila. Okay. Okay. Magsumok kitag manwa. Ingon ani ang mangita og takyong. Sumok kag banwa kay para makakita tayo ng taklong ito. Maghangad tan-aw sa kabanuhan kung naa bay takyong nga nipilit sa kakahuyan. Uy. Ganito talaga maghanap ng taklong. Kasi hindi ka makahanap ng taklong kapag hindi ka pupunta sa gubat. Ayun, may nakita akong dalawang taklong. Ayun oh, dalawa. Malaki yung isa, isa maliit.
So ayun, tapos nang nanguha ng taklong. Punta naman tayo dun sa doon, no, sa may kulungan ng manok kasi titignan natin kung may itlog ba yung Rhode Island chicken ko. Kasi kanina nung pagpunta ko, bale naglimlim sila sa pugaran. So tignan ko ngayon kung meron na bang itlog. Fish pan. Ito, no. Yan yung naglimlim kanina. Oh. Pakabunadan ko. Dalawa sila naglimlim. Oh. Ano ito? Sweragilias. May dalawang itlog. Ayan guys, itlog ng guys, itlog ito ng Rhode Island chicken. So dalawa yung naglimlim kanina, so kaya dalawa din yung itlog. So kuan siya, kulay brown. Kasi itlog to siya ng Rhode Island. Marami na akong mga inahin na Rhode Island guys. Ano? Yan yung nangitlog kanina. Then yung iba ay andun ay yung mga kulay black, mga Rhode Island yan. Iwan ko nasaan yung iba. Krrk! Krrk! Andun. Krrk! Krrk, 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 krrk. Ayan siya. Yan, mga Rhode Island yan guys. Yan. Meron din mga native din. Meron din ako mga sisiw doon na may Rhode Island. Then meron din mga native. Mga native. So, then, may ano ko guys, may shamo. Binigay yan ni bro yung shamo na yan. Malaki na. Panood mo dali. Sod. Sod. Ito, ano ba sod? Yeah. Black. Libre lang talaga yung itlog basta mangitlog na yung Rhode Island. Ang bilis lang guys. Bali isang buwan lang siguro hindi nangitlog yung Rhode Island. Then sa ngayong buwan, bali nangitlog ulit sila. At saka marami pa namang mga inahin ng Rhode Island. So kaya madami pa tayong makukuha mga itlog. So ito.
Tuwing umaga makakuha ka ng dalawang itlog.
Umaga, pugi-pugi.
Dai, uyab ni Vanessa.
Ito na.
<laughs> Dala mga itlog guys, oh. Oh, ito yung mga itlog na nakuha ni Mama. Ano, bali palagi yung nilulutuan ni Mama itong mga itlog. Meron din itong itlog na kambal. Ito, itlog sa native chicken. Then itong mga kulay brown, mga itlog yan ng mga Rhode Island.